So ayan mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan, no? Ayan, maulan na hapon sa lahat dyan dahil nga may bagyo, no? So ngayon mga gawiks, yung ating gagawin dito ay ito, yung ating pangbomba sa lumot. Yung ating, ayan, fire extinguisher. Gagamitin natin mga gawiks para bombahan natin yung mga lumot dyan para luminis. Ayan. So alisin natin yung mga nakatambak dito, mga basket mga gawiks, saka mga upuan, no? Ito yung ating gagawin ngayon para ito ay ating linisin, no? So yan, yung mga basket dito mga gawiks, ito ay pinagpatungan sa may ibinilad dito. So alisin ko lang to lahat, linisin ko lang to lahat mga gawiks dahil ito yung ating bubombahan, no? Yan. Marami nang lumot dito sa buong paligid sa mga naulanan. So ito na mga gawiks, mag-start na tayo. Ayan, yung mga lumot.
So ayan mga gawiks, ay nakapag-start na tayo, no. So tuloy-tuloy lang tayo nito hanggang sa matapos, hanggang doon mga gawiks. Ayan. So pagpatuloy ko lang to dito mga gawiks, no, hanggang sa doon banda tayo mamaya. So ayan mga gawiks, no, sa ating pagpapatuloy dito sa pagbubumba, no, ng mga lumot. Ayan na yung nagawa natin, no. Mga isang dipat kalahati at tayo ngayon mga gawiks. Ayan. So pagpatuloy natin at ito hanggang ngayon na lang to mga gawiks. Dahil sa malapit na tayong matapos ang oras. Isang hilira na lang tayo. Pahinga na. Bukas na ulit ng umaga, pagpatuloy natin. So ayan yung mga gawiks, no, yung natapos natin na pagbomba dahil sa tapos na yung oras natin. Alas 4 na, hanggang alas 4 lang tayo kaya hininto na natin. So ipagpatuloy natin to bukas mga gawiks. Yan. Bukas tayo magpatuloy dito, no. Ayan yung mga dumi mga gawiks.
So muli, bukas ng umaga, pagpatuloy. Ayun mga gawiks, ang masayang morning, no. Ipagpapatuloy natin ngayon dito yung ating ginagawang pagbubumba dito sa mga lumot mga gawiks. At yun na nga, medyo maganda na yung panahon mga gawiks. Di katulad kahapon na maghapon siyang maulan, di nagpakita si Haring Araw. Ayan, ngayon medyo okay na. So yun, sa mga taga Cebu dyan, so mag-ingat-ingat tayo at yung mga karanasan natin dyan sa buhay ay tiyaga-tiyaga lang, maging matatag sa mga pangyayari dahil sa inyo ang bagyong Tino o Tinyo. So yun. So yan, pagpatuloy natin mga gawiks, nandito yung ating pangbomba, no. So yun. So manual tayo ngayon dahil yung battery niya mga gawiks ay walang power. So manual natin. So ganito lang, para lang tayong naghila ng pambot. So dito mga gawiks. Yan. So ready na ang ating pagbubomba. So mag-start na tayo mga gawiks. Ayan na.
So ayan na mga gawiks, no, nandito na tayo sa dulo at malapit na tayong matapos, no. So yan ay tatapusin na natin ngayon mga gawiks. So tayo ay magpaandar na ng ating pambumba. So yan na mga gawiks, tayo ay mag-start na dito. Ito na yung last. Pero malawak pa yung lilinisin natin mga gawiks. Malawak pa, doon pa sa dulo, ayan. So inuna lang natin dito sa bungad kasi dito may pupwisto, magpahinga, magpalipas ng oras. Yan. So ito mga gawiks.
So ayan mga gawiks, no, dito na tayo nagbomba ngayon dahil sa hapon na at tapos na yung oras natin, kaya mayroon tayong hindi natapos na kunti at hanggang dito na lang tayo mga gawiks. Muli, maraming salamat sa lahat dyan at ito yung ating natapos, no. Ayan, dito sa isang dalawang gazebo na ating ginawa dito mga gawiks ay nalinis natin. So ibalik natin yung mga upuan dyan ngayon mga gawiks. Ayun yung mga upuan na naka-display dito, no. Diyan, nakalagay dyan. At dito na tayo mga gawiks nagbomba ngayon. So inabot na tayo ng time. So alas 4 lang. So bye bye yahoo, hanggang dito na lang. Marami pa tayong bubombahan doon dahil malawak pa ito mga gawiks na may mga lumot.